Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagalit nga daw po si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong trade na gagawin ng Los Angeles Lakers bago sumapit ang trade deadline. Impressive nga po mga katrops na naipanalo ng Golden State Warriors nung nakarang araw ang kanilang game laban sa Brooklyn Nets. Ngunit bago pa man nga po nila iyan nagawa ay nagsakripisyo muna nga po sila dito ng isang player matapos nilang tanggalin muna pansamantala sa kanilang ginagamit na lineup ang kanilang superstar na si Klay Thompson na hindi na nga po nila pinaglaro pa sa huling mga minuto ng fourth quarter matapos itong magkalat sa kanyang shooting. Bali mas pinili na lamang nga po nilang ipalit sa kanyang pwesto ang kanilang batang player si Gui Santos na nagkaroon na rin naman ng magandang performance sa naitala nga po nitong nine points at five rebounds. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro ay inamin na nga po mismo ni Klay Thompson sa harap ng media na sobra nga po siyang nasaktan sa nangyaring ito. Ngunit wala rin naman nga po siyang rason para magalit, bagkus pinuri na lamang nga po niya ang kanyang batang teammate na si Gui Santos matapos itong mag-step up sa kanilang laban. Yes, aminado nga po si Klay na nahihirapan siya sa ginagawa sa kanya ng Warriors, especially ng kanyang head coach. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Draymond Green, kailangan lamang nga po itong baliwala ni Klay Thompson, gayong lahat na rin naman nga po ng mga N B A players ay nagkakaroon ng masamang laro, kaya dapat na lamang nga po itong mag-move on at mag-focus na lamang sa kanilang mga susunod na game ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong trade na gagawin ng Los Angeles Lakers bago sumapit ang trade deadline. Kung parati nga po kayong updated sa N B A mga katrops, ay siguradong alam na nga po ninyo na kung meron man nga pong isang team sa liga ang may pinakamaraming target na player sa trade market ngayong season, ito nga po ay walang iba kundi ang Lakers. Gayong halos lahat nga po ng magagaling na players na available sa trade ay nakadikit sa kanilang team, kagaya na lamang nila Alex Caruso, Dejounte Murray, Danilo Gallinari, Bruce Brown, Spencer Dinwiddie, Dorian Finney-Smith at Royce O'Neale. Ngunit syempre hindi rin naman nga po nila iyan makukuha since napakalimitado rin naman nga po ng trade assets na willing gamitin ngayon ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, kabilang nga po sa mga maaaring i-offer na Rob Pelinka sa ibang mga koponan ay ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Max Christie, Jalen Hood-Schifino, Jaxson Hayes, Gabe Vincent at ilang mga future draft pick. Yes, ang mga ito na nga po ang posibleng tanggalin ng Lakers sa kanilang team upang makagawa ng trade bago ang trade deadline sa February nine.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.